Bakit napabayaan ni tatay yung katawan niya? Ba't umabot pa sa puntong na stroke? Hindi ba nagpa-check up?
Sa hirap po ng buhay, nakikibalat po kami ng mais.
Ah, nakikibalat kayo ng mais.
Doon po siya nagka-stroke. Dito lang po ako sa bahay. Inaalagaan ko yung asawa ko pag walang labada.
Pag walang labada, alagaan mo siya.
Opo.
Kahit sabihin natin libre ang ospital, <clears throat> pero pagdating sa ospital nga, may bibilhin din.
Mayroon din pong bibili.
Tapos pamasahe.
Opo.
Kaya anong nangyayari, tiis na lang dito.
Tiis lang po.
Sa busilak mong pagmamahal, sa anis, sa asawa, ay darating at darating yung time ng biyaya na ibibigay ni God sa inyo, no?
Po.
Tay, okay ka lang dyan?
Okay lang.
Anong masasabi mo, Tay, sa iyong asawa na napakabait? Kahit ganyan ka na, hindi ka niya pinabayaan.
Ay, talagang mahal niya ako, yung asawa ko.
Talagang mahal ka niya. So, wala kang masabi.
Wala akong masabi.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
<laughs>
<laughs>
Sana makatulong.
Opo.
So, ayan mga kababayan, may isa pa tayong pupuntahan dito. Hello po!
Sino po sila?
Ako si Daddy Frankie.
Ay, kayo pala, Daddy.
Oh, kumusta kayo dyan?
Ito, inaalagaan ko po yung asawa ko.
Pwede akong tumuloy?
Kasi pwede po.
Ayan, sige nay. Sige nay, upo ka lang. Hello, Tay. Ano nangyari kay tatay?
Stroke.
Ah, stroke. Ilang taon na po si tatay?
59.
Ha?
59.
59. Si nanay?
38 po.
Bata pa si nanay. Ilan na po anak nyo?
4 po.
Apat. Bakit napabayaan ni tatay yung katawan niya? Ba't umabot pa sa puntong na stroke? Hindi ba nagpa-check up?
Sa hirap po ng buhay, nakikibalat po kami ng mais.
Ah, nakikibalat kayo ng mais.
Doon po siya nagka-stroke. Sa bukid.
Na-stroke siya sa bukid.
Sa hirap ng buhay po. Kaya extra labandera lang po kasi ako, Daddy Frankie.
Naglalaba ka.
Opo, nakatigil po ako ngayon kasi wala pong ano. Dito lang po ako sa bahay. Inaalagaan ko yung asawa ko pag walang labada.
Pag walang labada, alagaan mo siya.
Opo, opo.
Wala bang mga kapatid na makatulong sa inyo?
Sa hirap po ng buhay, pare-parehas lang po kaming mahirap, pati yung mga kapatid niya.
Ang mga kapatid niya mahirap din.
Opo.
Pero tiga dito lang din kayo.
Opo.
Ito ang province niyo.
Opo.
So paano hindi na makabangon si tatay?
Makabangon din po 'pag pinapaano po.
Pagkakain. May gamot naman siya ngayon.
Amlodipine lang po yung maintenance niya, Daddy Frankie.
Ayun lang. Pero ano sabi ng doktor para kay tatay?
Nung pina-check up ko po, pinapaano sa ospital, pinapa-ECG kaya lang wala po akong budget.
Ah, walang bayad.
Opo.
Pampa-ECG.
Opo, ko po kaya hindi ko na ipaano sa ospital po.
Pati ano, to the echo rin.
Today, oh.
Ano yun, umuwi na lang kayo?
Umuwi na lang po kami kasi walang-wala po.
Wala bang ano, malalapitan talaga ng mga government?
Mayroon po kaso ang inaano ko lang po budget 'pag ano, pamasahe gano'n po.
Sa bagay, no? Oo. Kasi may mga, minsan mga kababayan, ito talaga pag pinakamahirap na sitwasyon. Kahit sabihin natin libre ang ospital, <clears throat> pero pagdating sa ospital nga, may bibilhin din.
Mayroon din pong bibilhin.
Tapos pamasahe.
Opo.
Kaya anong nangyayari, tiis na lang dito.
Tiis lang po.
Ilang taon na yung anak niyo panganay?
18 po, kaka-18 kahapon.
Kaka-18 lang.
Opo, dalawang anak ko ang may birthday kahapon, walang-wala kahit
Walang handa.
Opo.
Anong ginawa niyo?
Dito lang po sa bahay. Tulad ngayon, nag-extra yung anak ko, nagtrabaho kasi walang-wala po kami ngayon. Kumain yung mga anak ko, noodles lang po.
Ano? Kaawa naman. May bigas pa kayo.
Wala pa, wala na pong laman yung bigasan po.
Walang laman ng bigasan.
Opo.
Napakahirap na sitwasyon. Tay, kumusta ka naman, Tay?
Mabuti.
Okay ka lang dyan. Nakahiga ka lang lagi.
Pag kakailan ko, ipatay ko yung asawa ko. Katapos ng kumain, higa na naman.
Higa na naman. Nay, ilang buwan mo nang inaalagaan si tatay?
Years na po, Daddy Frankie, 5 years na.
Ilang taon na? Ay, 5 years na siyang nakahiga.
Nakaganito po.
Ilang taon ka nung na-stroke si tatay?
33, 38 ko po.
Ngayon, 30, 38.
Opo, 5 years na po siyang ano.
Medyo may edad sa'yo si tatay, no?
Opo.
Paano kayo nagsimula noon? Bakit medyo mababa pa edad mo tapos si tatay? May edad na.
Kasi nung ano po, may business po siyang tinapaan dati po.
May business siyang at tinapaan noon.
Tinapaan. Ay siyempre sa pamilya-pamilya nagka-ano, lumubog yung siyempre walang ano.
Lumubog yung business.
Opo.
So, ibig sabihin, nung bago kayo magsimula, nung malakas pa si tatay, okay pa yung buhay.
Opo. Simula nung nagka-stroke na siya ganito, wala na rin.
Ah, tapos nung na-stroke siya, unti-unti nawala ang business.
Opo, wala na.
Tapos ngayon, 8 years mo na siyang inaalagaan.
Hmm.
Mabuti na no? Mabuti hindi mo iniwan si tatay.
Opo.
After all ng kanyang kalagayan.
Doon niya makikita na doon ko siya kamahal. Kahit sa hirap ng ano, kahit na ganito siya, hindi ko iniiwan po.
Hindi mo siya iwanan. Tama yun. Isipin mo, pagsubok lang Panginoon yan.
Opo.
Kasi marami tayong nakikita sa mga pahayagan, TV, sa umpisa, masaya sila nagsasama dahil may negosyo.
Opo. Opo.
Pero pag dinatnan sila ng problema, parang mga ganyan. Yung iba, hindi lahat, hindi mo kagaya lahat.
Hindi na
Yung iba, pag na-paralyze ang asawa, nagloloko, iiwanan.
Iwan na lang, mm.
Sinisigaw-sigawan na lang ang asawa. No? Pero ikaw inalagaan mo.
Inalagaan.
Bakit?
Mahal ko po siya, mahal ko po siya, Daddy Frankie.
Hanggang mahal mo siya.
Kaya na
Hanggang kailan mo siya mamahalin?
hanggang sa dulo ng mundo.
Hanggang sa dulo ng mundo.
Hanggang sa ano,
Hanggat kaya mo, hanggat nabubuhay.
hangga't kaya ko po, hangga't nabubuhay po ako.
Okay, yan. <clears throat> Sa busilak mong pagmamahal, sa anis, sa asawa, ay darating at darating yung time ng biyaya na ibibigay ni God sa inyo, no?
Opo.
Tay, okay ka lang dyan?
Okey lang.
Anong masasabi mo, Tay, sa iyong asawa na napakabait? Kahit ganyan ka na, hindi ka niya pinabayaan.
Ay, talagang mahal niya ako, yung asawa ko.
Talagang mahal ka niya. So, wala kang masabi.
Wala akong masabi.
Napakaswerte mo, Tay.
Yung mga ibang asawa wala na.
Iniwan na.
Oh.
So, anong mensahe mo sa asawa mo, Tay? Kasi hanggang ngayon di ka niya pinapabayaan.
Kako, wala akong masabi.
Kaya nga po, ano sasabihin mo sa kanya? Gusto naming marinig, Tay, yung galing sa puso mo.
Na mahal na mahal ko siya. Yun lang.
Ah, nahirapan ka na rin gumalaw, Tay.
Pag hindi niya ako pinatayo, wala.
Pag hindi ka niya ipatay, hindi ka na makagalaw talaga.
Dito lang. Pagpapakain niya ako, yun.
Tapos yung bahay ninyo, no, hindi na natapos.
Hindi na po.
Lupa na lang. Hindi na bumabaha dito.
Hindi naman po, Daddy Frankie. Sa baba lang po.
Basta laban lang, ha? Ayun, mga kababayan, si ate umiiyak sa kanilang kalagayan. Kaya, eto, at sabi niya mga kababayan, yung bigasan nila wala nang laman. May dala pa ba tayong bigas?
Yes, sir, meron pa.
Oh, pahingi isang sako. Yan, bigyan natin sila. Makatulong man lang.
Laban lang, Nay. Turuan mo maigi yung mga anak mo. Baka sa... Ah, dito, dito. Baka sa mga anak mo, giginhawa rin ang buhay. Ayan na, ha? May dala kaming...
Sa hirap ng buhay nga, Daddy Frankie.
Ha?
Sinasabi ko sa anak ko, sa hirap ng buhay, parang baka hindi ka na makapag-aral, sabi ko.
Mm.
Nakagraduate ng grade 12 yung panganay ko.
Ay, yung panganay. Babae, lalaki?
Opo, lalaki po.
Lalaki.
Tsaka yung pangalawa ko grade 10.
Pagsikapan ninyo. Malakas ka pa naman. At lagi mong tatandaan, may Diyos tayo na laging gagabay sa atin. Hindi hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Yung panahon na hirap na hirap na tayo, tumingala ka lang, magdasal, kausapin natin Panginoon, magugulat ka na lang. Dahil kay God, walang imposible. Tandaan nyo yan, ha?
Opo.
O, sige. Dahil dyan, bibigyan kita ng kaunting tulong pinansyal, ate. Ha? Yan yung kamay mo, ate, para ano. Kababayan, nakakaawa yung kalagayan nila eh. O, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
<laughs>
<laughs>
Sana makatulong.
Opo.
Laban lang. Kaya mo yan. Hmm? Masaya ako na natagpuan ko kayo dito. Masaya ako na nakarating ako sa inyong tahanan.
Palagi ako nanonood sa ano niyo, Daddy Frankie.
Salamat.
<laughs>
Inaasahan mo ba na makakarating si Daddy Frankie?
Hindi ko pa inaasahan na makakarating kayo ngayon, pero
Hindi mo inaasahan. Yun ang sinasabi ko na ang pagmamahal ng Panginoon ay hindi natin masukat.
<laughs>
Yung hindi mo inaasahan, pag niloob talaga ng Panginoon, darating yan, ha?
Opo. Opo.
Sige, mag-iingat.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
<laughs> Laban lang.
<laughs> Opo.
Ingatan mo yung pera na yan. Sana makatulong sa inyo.
Opo. Opo.
Ibili mo ng pangunahing pangangailangan. Bilhan mo ng gamot yung asawa mo.
Opo. <laughs>
Nga pala ate, naka-video tayo. I-upload namin to. Marami mga kapanood natin mga kababayan. Baka may panawagan ka sa ating mga kababayan. Baka may mga pag-abot ng tulong sa inyo.
<laughs> Sana po may iba pa <laughs> sa hirap ng buhay ko po. <laughs> Wala po akong masabi, Daddy.
Sige lang, hayaan mo na yun, ha? Ano pangalan mo ulit eh?
Marilu Ramos po.
Marilu Ramos. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang pamilya na aming napuntahan dito, si Nanay Marilu Ramos kasama ng kanyang asawa. Bagamat ito, sobrang hirap na ng kanilang pinagdadaanan, pero hanga ako kay Nanay Marilu dahil 5 years na niyang inaalagaan ang kanyang asawa. Ayon sa kanya, habang siya'y nabubuhay, paglilingkuran niya ang kanyang asawa, no? Nakaka-inspired yung mga ganitong couples, mga nagmamahalan na walang iwanan. Kumbaga, pinaninindigan nila yung kanilang sumpaan mula nung nag-umpisa. Okay? Laban lang ate. Ha?
Opo.
Maraming maraming salamat po and God bless.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Laban lang. <laughs> Masaya ka?
Masaya po.
Okay. Sige. Maraming maraming salamat, Tay.
Opo.
Alis na po kami, Tay. Thank you po.